Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this is your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so there's something that is the Pentacles. Oh my God, there's something a big shot and big money coming for you. Now, it's all about finances. Now, may tungkol about sa pera na maaaring magdala sa'yo ng panibagong eksena. Na maaaring magiging masagana, magkakaroon ka ng promotion or increase for salary. Maaaring lalaki na sahod mo or gagana takbo ng sitwasyon mo or maaaring you hit the jackpot, no? And this is something the Six of Wands. So, see, there's a victory and you're on the spotlight. So, ibig sabihin some of you guys na kumbaga nagtataya ng something lotto like that, maaaring manalo ka, no? What is additional messages? And there's a magician for power of God, no? May mga bagay na mamamanifest mo, may mga bagay na may sasakatuparan mo. Ano man yung mga bagay kahilingan, kagustuhan mo, maaaring makamit mo, no? And this is something that's our moment for a major changes, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Maaaring may mga bagay na masisira dito, pero isang bagay na yun na makakatulong for you, for your something new beginning, no? Parang binago ka dito dahil din sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo. Kaya siguro yan tatapusin na sisirain na dahil hindi na nakakabuti for you. So, kailangan mo na ng, kumbaga, gumising sa katotohanan, no? What is additional messages? And because there is something, wait, nalaglag ang cards. Okay, there's just something a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions. No, mag-ingat ka sa mga decision or gagawin mo, sa mga eksenang iisipin mo, sa mga Gagawin mong bagay na alam mo makakasira sa'yo. No? Iwasan mo mag-share ng kahit anong information. And because this is something, guys, with the Ace of Swords, with the breakthrough, magtatagumpay ka. Na may mga bagay na pagtatagumpayan mo na. What is the Ace of Pentacles? Represent with the Six of Pentacles, na magtutuloy-tuloy na talaga about sa finances. Nakikita mo yan, di ba? There's an Ace of Pentacles and the Six of Pentacles. So, ibig sabihin, it's either mananalo ka or dadagdag yung sahod or maaaring may dumating na pera sa'yo. May magbabayad ng utang, or mayroon basta may malaking perang darating na matagal mo nang hinintay or matagal mo nang inaasahan or matagal mo nang gusto mangyari. No, maaaring makukuha mo na to. No? What is the Six of Wands? There's a Knight of Wands. No, konting tiyaga lang. No, wag kang magsasawa sa ginagawa mo. Continue what you're doing. No? The more na consistent and of course dedicated ka dyan sa ginagawa mo, the more ka magtatagumpay. No? Let's see what is the Magician. Kasi wala naman nagtatagumpay na sumusuko agad-agad. T, kuya, sir, madam. And there is a King of Cups. There is a devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. At the same time, na may bagong tao or maaaring itong tao na to ay maaaring pagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal, na siya talaga yung makakasama mo for good. Ganon. What is the Tower moment? The Tower moment is the King of Wands to represent something and look at the bigger picture. Ngayon, titignan mo na yung magiging posibilidad na may mga part na nasira sa buhay mo or may mga bagay na nasira sa plano mo, isang hakbangin yan para masimulan mo ulit yung panibagong buhay mo. 'Di ba? Kumbaga, hindi porket may mga bagay na masisira ay it's a negative part na. No? Minsan, yung bagay na nasira na yun ay isang parte ng magandang bagay na nangyari sa buhay mo. Dahil yun pala yung bagong simula na tatahakin mo. No? The new door are opening for you. Ganon. And there's a Five of Cups. No? Kumbaga sinasabi dito, mag-ingat ka, baka magkaroon ng disappointment and regret, ng mga panghinayang, pagsisisi. Na kaya kailangan wag ka na agad, parang wag mo pinangungunahan, parang ganon. Wag ka nagmamadali. Wag kang padalos-dalos. What is the Ace of Swords? Represent with the Ace of Cups. No, may bagong pag-ibig talaga na masusungkit mo ang corona. Ganon. Kung itong tao na ito makikilala mo or nakilala mo na, maaaring magkakaroon ka ng higher level commitment or either a partnership, live-in partner, ganyan. Na maaaring magiging masaya ng puso mo. What is the Ace of Pentacles or the Six of Pentacles? Represent with the Seven of Wands, that you are being protected. Ibig sabihin dito, nakita mo magtatagumpay ka with something sign na ganyan. It's a victory. No? It's a victory. Nakita mo, that's a victory, victory. No? Kumbaga, may sinyalis talaga na magtatagumpay ka. Na may tungkol about sa pera, sa finances, sa resource of income.
Or trabaho na maaaring magtatagumpay ka, gaganda na sitwasyon mo. Protektado ka na. No? May mga part lang na aalisin ka, huwag ka mag-alala. Inalis ka dyan dahil may mga bagay na nakakasama pala sa'yo. So, kailangan mong ma-appreciate na kaya ka tinanggal dyan, inalis ka dyan dahil may magandang opportunity na darating pa sa'yo. What is additional messages? So, there's a Page of Cups now. Listen to your gut feeling. Listen to your intuition. Na makinig ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. No? Kumbaga, continue what you're doing, guys. No? Huwag kang mapanghihinaan ng loob, huwag kang matatakot. And this is something the Nine of Wands. No? Slowly but surely. Iwasan mo yung pagiging aggressive mo dito. Maging mahinahon ka sa mga desisyon or gagawin mong actions. No? What is additional messages? Yung parang gusto-gusto mo na ma-in love, no? Tapos, kung sino-sino na lang yung mamahal mo, huwag ganon. Kumbaga, hintayin mo yung tamang tao o tamang panahon na para dumating yung tao na yon. And this is something, the Star card, na magkakaroon ka ng hope, no? Healing, recovery, nandun pa rin yung pag-asa. No? Na makikita mo na yung sarili mo na ang layo-layo na sa dating ikaw. At the same time, there's the Queen of Wands by confidence. No, lalakas naman ng loob mo dito, magiging matapang ka na. Isa sa nagbibigay ng problema or komplikasyon sa buhay mo, yung hindi ka consistent, at the same time, hindi ka confident sa ginagawa mo. No? Parang natatakot ka, nangangamba ka, alanganin ka. Yan, dyan nagkakaroon ng problema. No? Minsan talaga, hindi talaga nagtatagumpay dahil hindi pure yung intention or something, kumbaga walang passion dun sa ginagawa mo. What is additional messages? And there's a Page of Swords, being curiosity. So, kailangan mong aralin, tuklasin, busisiin lahat ng bagay, no? At magtatagumpay ka pag ginawa mo iyan. So, let's see what is the outcome. For the outcome, represent, guys, with the Sun card, with the something purification. May mga bagay na lilinisin sa'yo. This is the moment, guys, na para i-detoxify lahat ng mga negativities, yung toxicities, yung mga taong hindi makakatulong for your growth and expansion. Now, so let's see what is additional messages. And there's an Ace of Wands. Now, magkakaroon ka ng new project, new plans, new beginning, and new creative expression. Now, magkakaroon ka ng mga bagong plano, no? Bagong kaisipan dito. And there's a Hermit card. It's all about spiritual, no? It's a spiritual journey or spiritual awakening na parang minumulat ka sa lahat ng mga bagay na nangyari. Nakita mo na may apoy sa ulo na kumbaga yung pagiging aggressive ay hindi nakakatulong for you. Na kailangan mo mag-stand out on the crown of your own, na kumbaga huwag mong iniisip yung mga sasabihin ng iba at the same time. Na huwag kang nakikinig sa negatibong dumadaloy sa katawan mo, no? Ibig sabihin dito yung pagiging aggressive, no, manatili kang kalmado.
And this is something the Queen of Swords. Now, there's something, guys, with something clear the boundaries. No? Kailangan mo linisin, no? Alisin yung mga bagay na nakakasira, no, ng plano mo. Or either, guys, kumbaga, lilinisin na alisin ng ating Panginoon yung mga bagay na alam niyang makakasira sa plano niya na ibibigay sa'yo. Nakita mo yan, there's something the eye, no, na maaring there's an evil eye, no? Kumbaga, you have also protections na evil eye, na maaring nagbabounce or nagre-reflect na sa kanila yung mga curses na ginagawa nila sa'yo. At the same time, kumbaga, lilinisin na yung mga inggitera, no? Aalisin na yung mga pakilamerang plastikada na nasa paligid mo. Ganon. So, let's see what is additional messages. And there's a Queen of Cups. Na magkakaroon ka ng kalmadong pakiramdam, emotional galing, na maaaring gagaling ka sa iyong mga karamdaman at the same time, kumbaga unti-unti ng, kumbaga magiging kalmado ang pakiramdam mo. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming, maaaring maglalago, lalakas na ang iyong finances, no? Maaaring kumbaga magiging ano ka na nito, pa blessing-blessing ka na lang, na parang kumbaga na hit mo na eh, no? Kumbaga nakuha mo na yung tamang formula, no? Paano mo mapapaikot yung eksena, kung paano mo mapapaandar yung mga gusto mong gawin. Ganon, kumbaga, kayang-kaya mo na i-manifest yung mga pinapangarap mo lang. So guys, let's see. Alamin na natin ang kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, pagdating sa love life, at the same time pagdating sa kalusugan. Ito na, tunghayan at bubulabugin natin. Let's watch this. Okay, nandito na tayo. Welcome back. So, umpisa na natin for finances and career. And there's something, the Six of Swords, na transition. No, some of you, makakalipat ka na ng trabaho, gaganda na ang position mo, gaganda na yung sitwasyon mo, no, makakalaya ka na from toxic and negative. No, this is something, the Ten of Swords. Mag-ingat ka lang dahil may susubukang harangin para hindi ka makaalis dyan. Ganon. No? Unti-unti nang makakalaya. Kumbaga, mag-set ka ng boundaries, no, para hindi ka na muling magawa ng eksena or para mahatakan ng negatibo. No, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, maging kalmado ka, kumbaga magdasal ka ha. Kung hindi ka nagdadasal, magdasal ka, manalig ka. And this is something that's Eight of Swords. Talagang napapalibutan ka ng toxic and negativities. No? Talagang nasa paligid mo eh. So, kailangan mo makalipat at makaalis dyan. There's an high priestess. So, something na maaaring may sumusubaybay sa'yo. No? Alam niyo guys, may nasense ako dito ha. Kaya tuloy-tuloy yung kamalasan ng inyong pamumuhay, ng iyong trabaho, na kahit may trabaho ka na, ay maaaring nasasayad ka pa rin sa kagastusan, no? Nauubos pa rin ang iyong pinaghirapan dahil may nagre-reflect ako dito nakita na negative energy. No, meron talagang gumagawa ng hindi maganda sa'yo na hinahatak yung swerte mo. No?
Mag-ingat ka sa mga taong kakausapin mo, sa mga taong pagkakatiwala mo, especially yun, no? Yung mga spiritual na tao na tumutulong sa'yo, no? Some of them, madam, sir, kumbaga may nasagap ako dito, may nakita ako dito na hinihigop niya yung swerte mo, no? Kaya nagkakamalas-malas ang buhay mo. And there's a justice card, no? Huwag ka mag-alala, may karma to, na maaaring magiging maganda at balanse ang sitwasyon mo. Kailangan mo lang talagang putulin, no? Maging balanse sa buhay mo, sa sitwasyon mo, na huwag ka na nagtitiwala, no? Kasi masyado ka ditong, ano eh, kumbaga naniwala sa mga matatalinhagang salita. Nakita mo yan, there's something evil eye, no? Imbis na makontra, ikaw yung nakakasagap ng negative energy. Ganon. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa love life. So there is something, the strength card with the confidence. So kailangan ng lakas mo loob mo, maging matapang ka pagdating sa buhay pag-ibig. Mag-focus ka sa ginagawa mo, especially sa trabaho mo. And there's a Queen of Pentacles. There's something good sense pagdating sa entrepreneur. Pwede ka mag-business dito, ha. Now, pwede ka may, kumbaga magkakaroon ka ng partnership dito about sa business. And the Seven of Swords, some of you guys na nagsisinungaling yung partner mo, or either mayroon dito nagsisinungaling sa iyo, sa relasyon, para lokohin ka. And there's a Devil card, sabi ko na nga ba eh. Now, meron talaga ditong gumagawa ng hindi maganda sa'yo, reflection, oh. Alam nyo guys, sa isang relationship kayo with a mirroring. May tawag dito, kumbaga nasa karmic relationship kayo, may tinatawag na mirroring, no? Kumbaga kung anong gagawin mo, gagawin din sa'yo ng partner mo. So, maging ingat po kayo. Huwag po kayo nag-cheat sa partner nyo kasi mag-cheat din siya sa'yo, no? And this is something, the Three of Cups. No, there's something a third parties or happiness coming in for you. So let's see, hanapin natin ang kaganapan sa buhay mo pagdating sa kalusugan. Sa kalusugan, there's a Two of Cups. There's a partnership. Parehas kayo na nararamdaman ng person mo, ha? Oh my God. Ibig sabihin dito may sumasabotahe talaga sa inyo. I think family related. And there's a lover. Sabi ko na eh. Parehas kayo na nararamdaman, no? There's a Chariot card. You need to take an action from this. No? Talagang tinatarget kayo. No? Hindi para lang mahirapan kayo tungkol sa finances, kundi para maghiwalay kayo. No? There's a Knight of Swords. There's a success driver. No? Huwag kang mag-alala. Bibilis din tatakbo ng sitwasyon. No? Gagaang na rin yung mga nararamdaman nyo. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon kayo ng long-term success and long-term investment. No? Financial security. And there's the King of Swords. Kailangan mo lang maputol. No? Yung nagbibigay negative. No? I think this is something kadena. Na maaring negatibong kadena na maaring na nagbubuklod sa inyo. Na para parehas kayong malasin. Pag nagkakasama kayo, nagkakaroon kayo ng something connection ng person mo, maaring minamalas kayo. Ganon. So, madam, sir, let's proceed tayo with the magical fairy messages. And of course, there's a lot of advices. Of course, may pick a card yes or no tayo para malalaman natin Kung anong sagot dun sa tanong nyo. Pwede ka mag-questions doon. Isa lang ang pipiliin mong sagot, 1 or 2 or 3. Kung umabot ka sa reading ko, malalaman ko yan. Doon guys, na mag-comment ka na anong number ang napili mo. Okay? So let's watch this. Okay, so let's see what is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent spring, there's something a blossoming. Na may paglago talaga ng finances dito, guys. No? May paglago ng finances, gaganda na takbo ng iyong sitwasyon, gaganda na ang iyong kalagayan, ang iyong sitwasyon, ang iyong hanap buhay, negosyo, trabaho. And of course, this is something guys with a winter, no? There's a spring and winter. So, ngayong winter season, no? Maaaring gaganda na ang daloy ng sitwasyon mo, na magiging maganda na ang, magkakaroon ka ng something realization, na masasagot na lahat ng katanungan mo. Express your individuality. No? Parang ipapakita mo na ngayon yung sarili mo. No? Kasi dati parang bumabase ka sa ibang tao eh. No? Ngayon ile-let go mo na. No? Papakawalan mo na. Hahayaan mo na. No? Hahayaan mo na yung sarili mong ipakita talaga yung totoong ikaw. Let's see what is the yin and yang oracle card. Represent what? And of course, this is something a feminine. So, meron dito nga divine feminine, guys. You are also a Virgo women. And this is something a rejection with a loss. No, may mga bagay talaga na napanghihinayangan mo or may mga bagay talaga inaalis sa'yo. No? At talaga nawawala. And this is something a karma. Huwag ka mag-alala. May karma talaga. Kanina ka pa talaga na nakikita may hustisya. Huwag ka mag-alala, ha? Ano man yung mga bagay na nararamdaman at nararanasan mo ngayon, huwag ka mag-alala, hindi sila makakatakas sa karma. Walang takas sa karma. What is the synchronicity surface and what? And there's an incantations, no? Mag-ingat ka lang dito kasi it's like an parrot, no? Na parang more on talak, more on chika, more on sa, kumbaga more on kwento. Mag-ingat ka sa mga binabitawan mo salita, no? And there's a changes. Unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo, ang kalagayan mo. What is additional messages with an angel spirit for Romance angels? And there's a changes. Na unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo, unti-unti na magiging maganda kalagayan mo. And there's a soulmate, guys. No? Kumbaga, maaring soulmate ka in a person mo. No? Magkakaroon ka everlasting promises and there's a love. No? There's a sign for love talaga. Na may senyales na namumutangi talaga sa lahat ng pagmamahal. Now, what is the Money Move Oracle deck? With a Money Move Oracle deck represent what?
And there's a partnership. Some of you guys na mayroon talagang partnership dito. Kumbaga, prioritize your connections, no? Joining forces with a business partnership for win-win corporations. At the same time, there's a guardian angel. O, may gabay ka. Trust your guardian angels na may gabay na tumutulong sa'yo. Some higher power protects you from difficulties and misfortune. Di ba? Kaya pala may karma. No, mayroong gabay na tumutulong sa'yo. Ano man yung mga bagay na nararanasan mo, huwag ka mag-alala. Ibabalik sa kanila yan. Now, this is something at 10:11 with a taking action. Kailangan mo lang kumilos, magdesisyon, at kailangan mong gumawa ng actions. This is a call to action to move forward. The sooner you getting close, the sooner you will accomplishing what you set out to do. Those with a patience will eventually reap the rewards for their perseverance, no? Okay, so let's see what is the clarifying for love situation. Anong ganap mo pagdating sa buhay pag-ibig? Okay, so this is something, guys, with a magic within. Create space for personal growth and self-discovery. Marami ka pang malalaman, no? Na parang akala mo yun na yun, no? Akala mo wala na mababago ang sitwasyon mo pagdating sa pag-ibig at pagmamahal, no? It's like parang may gayuma ko na nakita dito na kumbaga binago eh, no? Yung pagmamahal nyo at pagmamahal niya. No? Parang biglang nawala, but eventually biglang babalik. Parang ganun yung nakikita ko dito. O dito yung madidiscover na hindi naman siya magbabago kung walang ginawa sa kanya. Parang ganun yung naramdaman ko dito. There's a clarifying for life situation. It's all about partnership talaga. Ibig sabihin, malaki ang inggit sa inyo partner mo, ng asawa mo, ganon. Na may inggit sa inyo dalawa. Clarifying for life situation. And there's a steady as you go. Navigate with the patience and resilience, trusting in your inner strength to guide you through life twist and turn. So, see, makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. No, iikot tong kapalaran na ito, maaari pumabor sa'yo. Magtiwala ka sa kakayanan at kaalaman mo at sa lakas ng loob mong magtagumpay. Kailangan mo lang talaga ng haba ng pasensya dahil dumadaan ka sa proseso. No, there's something what lies with it with a hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? What lies beneath with a hidden future? Let's see. And there's a getting played. No? Ibig sabihin may nagmamanipulate sa inyo. No? There's a something lies and control. No? Talaga may kumukontrol sa inyo. May naglalaro sa inyo. Nakita mo yan? No? May pinaglalaro. There's something na gumagamit ng voodoo doll. Ganon. Kumbaga, nilalaro niya kayo kahit yung mga karamdaman nyo. No? Kaya kung ano-ano nararamdaman at nararanasan nyo. And there's a part of the light. No?
Parang may nakikita ko unlock guardian dito, guys, no? Parang hindi mo pa nabubuksan na parang spiritual activations, no? Parang ganon. Hindi mo pa nabubuksan yung pintuan, no, para sa mga gabay mo. Na mayroon kang bagay na kailangan matutunan. No? What is the part of the light? Represent what? And there is something authenticity. No? I embrace my authentic self, free from the need that of approval for validations. I express my true, openly and courageous, knowing that my authenticity is my greatest gift. Through being true myself, I inspire others to do the same. So, see, kailangan mo maging totoo sa sarili mo. May katangian, kakayanan ka na very rare, no? Very something na nakakaiba, no, sa ibang tao. So, gamitin mo to ng tama at wasto. And there's a shadow work represent what? The shadow work represent what? And there's a mental contest, control, power, and repress. Now, strength isn't for winning. Struggles define strength. So, see? Kumbaga, ang kalakasan dito ay, kumbaga, dyan mo makikita, no? Talagang, alam mo yung ginagawa mo, no? Kumbaga, sa dami mong pinagdaanan, sa dami mong mga naranasan, no? Yung mga pain na yan, yung mga struggles and of course, mga obstacles na yan, yan yung magdadala sa'yo sa tagumpay. Dahil, kumbaga, alam mo na eh, no? Naranasan mo na yung mga pasikot-sikot, naranasan mo na kung paano madapa, kung paano bumangon, no? Parang wala ka ng takot at pangamba na harapin ko ano man yung mga bagay na darating pa. So let's see, alamin natin ang kaganapan with a pick a card, yes or no. Pipili ka ng isa sa magiging sagot sa tanong mo. Ito na yon. So let's watch this. Pak, ito na yon, guys. Pick a card, yes or no. Pumili, ay mag-isip ka na ng questions mo, guys. Ito na ang magiging sagot with the number 1. Number 1, there's a yes. Rising to the challenges, floating of the air, advance. So, parang sinasabi na ngayon dito na, kumbaga, kailangan mo pakawalan yung mga negativity sa paligid mo, no? Kumbaga, lumipad ka na sa sarili mo pakpak, wag kang, kumbaga, magpapanipula sa ibang tao, no? Ikaw yung gumawa ng something decision sa buhay mo at ikaw yung gagawa ng isang bagay na makakapagbigay solusyon, no? Lumipad ka na mas matayog, no? And there's something, yes again, with the number 2, you have the answer opening doors access, no? Kumbaga, ito na, no? Parang binubuksan na ang pintuan para sa kasagutan, no, ng mga katanungan mo. Ito na yung binibigyan ka ng opportunities para malaman, no, lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. Number 3, let's see. And there's a yes again. Uplift your spirit, easy to do, light work, no? Gagaan yung pakiramdam mo, gagaan ang sitwasyon mo kung No? Kung mananalig, mananampalataya at magtitiwala ka sa sarili mo na kaya mo. Iba pa rin yung power of manifesting. At the same time, yung confident, no? Spirit of confident, no? Parang sinasabi dito, the more na fighting spirit at the same time. No? Iba pa rin yung lakas ng loob, tapang nakakaharapin mo at kaya mo, no? Na kumawala dyan sa mundong ginagalawan mo dahil alam mo ang ginagawa mo at alam mo ang pinagagawa mo. Ganon. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And next, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. See you the next video. Bye-bye and babush!